Ano sira ng bike mo, sir?
Ah, kuya.
Ha?
May bukas.
May butas? Eh, tabi mo rito. Meron akong pantapal. Saan pa ba kayo uwi?
Yan lang po, malapit lang, pero wala pong vulcanizing dun eh.
Ay, ayan na. Vulcanizing yun sa unahan ah.
Wala po. Ano, hindi po marunong gumawa, tsaka wala namang gagawa dun.
Ah, wala yung gagawa? At ito, dito tayo sa maliwanag ah.
Tanong ko lang kung anong oras bukas eh.
Ito. Ba't nakaya pa ka?
Iwan ko po tsinelas ko.
Ha?
Naiwan.
Naiwan? Ayun, dumudugo yung paa mo. Na ano yan?
Mama po rito. Ang taob.
Tumama dito?
Ang taob namin.
Ang talas pa naman nito.
Ano, mababaw lang po kuya.
Ayan, dumudugo yung paa mo eh. Oh. Ah, lagyan mo ng ano, alcohol. Ito, lagyan mo ng alcohol. Baka matetano yung paa mo.
Kaya palagay mo to. Hindi nagdudugo.
Ah, hanapin natin yung butas. Ayun yung butas oh. Ayun, dalawa yung butas. Ah, dalawa yung butas. Ah, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Wala nang butas. Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Oh, ayan. Okay na. I-testing mo muna. Ay! I-testing mo, wala kang tsinelas?
Wala lagi. Oh, ikaw na. Putol si tsinelas ko kuya.
Ha?
Kuya, naputol.
Alin?
Naputol po.
Naputol tsinelas mo? Sige nga, testing mo.
Ayos na po. Salamat po, kuya.
Ano, okay na ba?
Opo.
Eh, paano yung kasama mo? Walang tsinelas.
Okay lang, okay lang, kuya. Wala lang.
Ha? Nasaan yung tsinelas mo?
Naiwan ko sa, iniwan ko sa base. Sira na rin po.
Ah, sira na tsinelas mo? Ano size ng paa mo?
4-3 yata.
Ha?
4-3. Ano? 43.
43?
Opo.
Hintay mo ako, bibili kita tsinelas. Pabili po. Ate, pabili nga ng tsinelas yung ganitong size. Bibili ko lang yung bata. Walang ano eh. Wala kasi yung tsinelas eh. Ayan, yung ganyang size.
Kahit ano po?
Oh, sige, mga siguro parang ganitong design.
Yes, maganda ito.
Magkano nga to?
150 po.
150? Ano to? Thank you.
Ito na yung hiniram kong tsinelas, oh.
Salamat po, kuya.
Ah, sa kanya talaga yan. Ah, ikaw yung walang tsinelas. Oh. Sukat mo nga kung kasya sa'yo.
Sakto lang, kuya.
Ah, kasya ba?
Opo.
Oh, ayan. Eh, hindi ka na masusugatan yan. Oh, ayan. Makakauwi na kayo niyan.
Ako, salamat po, kuya.
Ah, wala nga naman, wala nga naman.
Salamat po. Salamat po, kuya.
Ah, sige, sige. Ingat sa pagba Bike.
Ingat po kayo. Ingat po, kuya.